Bless my hand, and this day, bless my side, to right finger, to right finger. Amen.
Ayan. So, pwede na po tayo maupo. Hindi na po tayo magpapambansang awit ng Pilipinas. Isang magandang hapon laro ay tayo po muna ay hingan po natin ng mensahe ang ating pong kagawad na nandirito. Sapagkat po si Kapitan ay nasa Lucena, kaya po si Kagawad Agagad po ang nandito na po. So, palakpakan natin, mensaheng pagbati, ang ating pong kagawad, kagalang-galang Kagawad Jose Dionisio Agagad.
Hapon po sa ating lahat, lalo higit dito sa ating mga kabataan, na ngayon po ay nasa unang, unang baitang ng hakbang nila puro tungo dun sa inyong tatahaking pag-aaral. Ito po ating munting Paskuhan, ay tingin ko po kahit tayo pupunti, ay siguro napakasaya. Tataka nga lang po ako, dapat sana marami-rami tayo. At yung aking kasama sa sanggunian ay parang nagsulong muna. Ako man po, ang ating punong barangay ay nagtawag sa akin nung paglitira ko ulit, ako naka-duty, ay pumunta raw muna po ako rito sa munting Paskuhan ng ating mga bata, ng ating mga bulilit, at siya ay may ina-agenda sa Lucena. Salamat po ako sa mga magulang na ito dahil ang pag-agapay sa inyong mga anak ay hindi ninyo pinipigilan na siguro hanggang sa inyong pariwan. Pansamantala po ako muna yung Santa Claus.
Oh, marami, narinig nyo? Marami daw pa premyo. Oh, di ba? Pag si Ma'am lang ang magpapalaro, pero si Kagawad ang magbibigay ng premyo. O, handa maglaro. O, ipakita niyo sa mga mama niyo kung gaano kayo kagaling maglaro. No? Ikot, isang malaking bilog. O, bilog. Hawak ng kamay para maging bilog. Yan, paikot, Kuya, ano, Axel. Hindi ka na ba sasali sa laro at si Lolo ang magpapapremyo? Ah, Axel? Yan. Okay, ilan nga kayo, Lance? Ilan kayo, Kuya? Lahat.
Ilan, ilan ano, isa po.
Kulang lang yan sa painit. Sige. Kaunting tiyaga lang, ma'am. Maya-maya, kondisyon na yan.
<laughs> Okay, ilan na yun? 6, 7, 8. Bitaw na ang kamay. 9. Okay, katulad ng nilalaro natin, Lagi tayo nagpa-practice, no? Yung ulo, balikat, at pag sabi kong regalo ay dadamputin ang regalo. Pero hindi ibig sabihin sa inyo na yan. Ano, isa lang ang mananalo, no? O, naintindihan ba? Naintindihan mo? O, sa akin makinig. Okay. Wala na akong sinabi ulit sa inyo. Kahit mahina-hina at walang kagana-gana. Para hindi nila maintindihan. <laughs> Para may matalo. Okay, okay. Ulo! Balikat! Bilisan! O, balikat! Nasaan? Balikat! Bewang! Tuhod! Tuhod! Nasaan ang tuhod? Paa! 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 Ulo! Ulo! Tuhod! Tuhod! Bewang! Bewang! Laruan! Laruan! O, sino wala? Sino di dampot? O, tayo, si Kuya Axel talaga kahit kailan. Kuya Axel, ba't ayaw mo ba? Okay, babawasan ka isang laruan. Hindi pa tapos. Balik sa gitna. Okay, sige Axel na, trial pala. Pagbigyan si Axel, trial. Ulit, ulo. Ulo, balikat. Bewang. Paa, paa. Paa, tuhod. Ulo, ulo, laruan. Laruan. Sino wala? Sino wala nagdampot? Ay, si Ate Binis. O, hindi pa tapos. Ibalik mo yan dito. O, out muna si Ate Binis. Balik sa gitna. O, babawasan ni Ma'am ng isa. Ulo! Ulo! Regalo! O, sino wala? Sino hindi nakakuha? Si Axel? Wala. Ba't ba kayong wala? Ha, dapat isa lang ang wala dyan. Isa lang binawas ko eh. Ulit. Okay, ah. Ay, meron pa. Bakit sino hindi dumampot? Sino hindi nagdampot si Celery?
May pera, may pera.
Sino kaya kanina? Ay, mama! Hindi yung regalo. Balikat, tuhod, tenga, ulo, regalo! Regalo! Nakahanda na agad sa ulo eh. Tuhod, ulo, balikat, tuhod, bewang, tuhod, tuwa, tuhod, bewang, bewang, ulo, tenga, regalo!
Panalo si Bebe.
Hindi na ka naupo. Ayan, ay, nanalo na. Nanalo na si Ate Gianna. Dito ang punta, Brian. Dito, dito. Yan. O, dance sa KD, sasayaw. Iikot doon. Pagtingin ng tugtog, saka, o, sumunod sa akin. Dali, ikot. Yan, yan. Dali, yan. O, dapat nasayaw, Brian. Dapat nasayaw. Dapat nasayaw, hindi lakad lang ng lakad. Dapat may sayaw, yan. Dapat nasayaw yung kamay. Oo, lakad. Oo.
Upo, upo!
Tumigil na.
Upo! Upo, baby, upo!
Asa na? Noah! Walang matatanggal. Oh, mali ang bilang ni ma'am. Ano, walang matatanggal. Ay, sa Ate Binis. Okay, sayaw.
Ikot!
Lakad. Yan, galing si ano. Dali, yan. Yan. Ikot doon.
Ikot, baby!
Dali.
Ikot, ikot!
Sa upuan.
Baby, ikot! Umikot ka!
Ikot, baby. Oo.
Upo, upo, upo! Upo! Ay, lakad na daw kay mama mo.
Malakad na. Matatanggal na tayo ng isa. Okay, dapat na sayaw, Gianna. Asan yung sayaw? O, sino pa man ang sayaw, Gianna? Asan ang sayaw? Oh, ayan, tumigil na. Dali, Noah! Ay, ito. Stop. Ito na stop. Yan, ikot. Pwede di ba? Ayos. Yan. Axel, hindi ka naman nasayaw eh. Axel, sayaw. Oh, Axel, tanggal ka na. Tatanggal na, hindi ka nasayaw. Yung tatlo ay sayaw na sayaw na. Yeah, sumayaw ka. Sayaw, sayaw, baby.
Pinakikita nga niya si ma'am.
Ay, Noah, pasensya ka, mali talaga ang wish mo. Dahil ka talaga hindi. Para makipaglaro ay ano.
Dalawa na lang.
Yan. Excited na! Ha? Tinitingnan pala ni Brian yung operator. Nakawiyan ko. Wala titingin sa TV. O, sino tayo? Sino na? Tinitingnan niyo kasi yung operator ay. Pinapindot na. Ay, may intermission pala yung dalawa.
Nagkasama. Huwag niyo ubusin, ha. Mamaya ay may sayaw pa.
Nakatingin sa TV.
Nalibang?
Yun, ha? Kailangan na magbubukas ng gift. Okay na ba?
Yes, tawag na ni Kagawad.
Oh, may premyo daw si Kagawad. Magti-thank you, ha? Magti-thank you, kuya. Ano sinabi mo? Ah, okay.